Pagkakataon na nating masingil si Aling Cielo, eh, mukhang mapera naman yun eh.
Mahal, hindi ko talaga kaya.
Grabe naman kayo! Para sa kakatiting na utang ko sa inyo, nagpapakilala kayo? Para kayo hindi babayaran? Barbs? Opo! Barbs! Barbs, eh, may hingin sana akong tulong sa iyo eh. Kailangan, kailangan ko lang.
Oh, Aling Cielo. Eh, ano po ba kailangan niyo? Mukhang malaki po yung problema niyo ah.
Oo eh, kasi mapuputulan ako ng kuryente ngayon. Eh, yung bago kong trabaho eh, sa isang buwan pa ako magkakaroon ng regular. Eh, yun naman kinikita ko, nauubos lang sa nanay ko may sakit sa probinsya. Kaya, pwede, kailangan, kailangan ko lang. Pautangin mo naman ako, oh. Pag naman nakaluwag-luwag ko sa isang buwan, babayaran kita agad.
Ah, kasi Aling Cielo, marami din po kasi kaming babayaran mag-asawa. Kaya sobrang gipit din po kasi kami ngayon.
Please naman. Barbs, Ron, parang awa niyo na. Wala na talaga ako ibang malalapitan, kayo lang eh. Sige na, pautangin niyo na ako.
Aling Cielo, alam mo naman na hindi naman kami mayaman, di ba? Pinagtatawid-tawid na nga lang namin yung gastusin namin dito sa bahay. Tsaka, kapag naman pinahiram namin sa'yo yung pera tapos di mo naman binalik sa tamang araw na sinabi mo, hindi kami naman yung mapipilayan.
Hindi, Ron, talaga legit. Sa isang buwan, pag nagkapera ko, babayaran ko kaagad kayo. Parang awa niyo na naman, oh. Kayo lang talaga ang alam kong malalapitan ko.
Mahal, pagbigyan na natin. Tsaka na natin ipagawa yung ano, yung TV at tsaka yung exhaust fan. Napuputulan na kasi siya ng ilaw.
Sige mahal, ikaw yung bahala. Basta kailangan mapabalik sa atin yung pera ha.
Oo, babalik ko kaagad. Sige na. Parang awa niyo na.
Bigay mo na.
Naku, hulog talaga kayo ng langit sa akin, Ron, Barbs. Ay, mahal na mahal ko talaga kayo. Pang ano sa mga problema ko. O siya, sige ha, kasi magbabayad pa ako sa kuryente. Salamat sa inyo ha. Babayaran ko kagad to, huwag kayo mag-alala. Ha? Salamat.
Parang dehado ko kay Aling Cielo.
Okay lang yun. Sige na.
Tara na.
Mahal, wala na tayong budget, ha?
Alam ko naman yun. Pero kaya pa naman.
Kaya nga eh. Oh, si Aling Shelo.
Uy, Aling Shelo!
Hello, Barbs! Ron!
Ang ganda mo ngayon na. Kamusta ka na?
Ay, syempre. Ito, #feelingblessed. Eh kasi di ba, may bago na akong trabaho, regular na ako doon. At ang dami naming incentives. Kaya, ang sarap na ng mga kinakain ko ngayon, di ba? Halata ba, oh, di ba? Eh, Barbs, ba't ganyan nangyari sa'yo? Parang nangangayayat ka yata. May kinakain pa ba kayo?
Ah, oo, Aling Shelo. Isda at gulay na lang kasi yung nakakain namin eh. Wala na kasi kaming budget. Tsaka, na-misplace ata namin yung pera.
Ah, naku, kawawa naman kayo. Di bale, may awa ang Diyos. Basta nagsusumikap kayo at saka di kayo patanga-tanga at patambay-tambay sa bahay. Magiging maayos din kayo.
Aling Shelo.
Ah, ano yun, Barbs?
Kwan kasi, sana maalala niyo pa po.
Ang alin, Barbs?
Wala po. Next week po, birthday ko. Sana po makapunta po kayo.
Ay, naku! Pupunta ako dyan. Ikaw pa ba? Naku. Iasahan ninyo, andun ako. O siya, ako'y pupunta pa kay Aling Beth doon sa kanyang tindahan at o-order ako ng mga frozen foods. Alam mo naman. Siguro masarap mamaya eh bacon and egg and hotdog mamayang gabi, hapunan namin. O siya, dyan na kayo ha. At ako'y mamimili pa. O ha?
Ingat po.
Anak ng teteng naman, mahal. Ba't mo naman yun ang pinalusot mo? Pagkakataon na nating masingil si Aling Shelo, eh, mukhang mapera naman yun eh.
Mahal, hindi ko talaga kaya. Ang hirap naman, mahal. Hindi ko alam kung bakit nahihiya akong singilin siya eh.
Ba't ka kasi laging mahihiya? Sa susunod ah, pag hindi pa yan nagbayad, susugurin ko na yan sa bahay nila. Naintindihan mo?
Oo na, mahal.
Tara na. Babad trip lang ako sa'yo eh.
Ma'am, four-seater ba with steering wheel yung kukunin nyo?
Oo, basta yung pinaka-latest ha.
Okay, sige, babalikan ko kayo next week. Para malaman natin kung ano yung i-release sa'yo.
Okay, sige.
Sige, ma'am.
Salamat.
Ay. Oh, Barbs, napadalaw ka. Eh, mukhang stress na stress ka ata. Eh, pinagdadaanan ka ba?
Ah, may bisita po pala kayo, Aling Cielo.
Ah, yun ba? Ahente yun ng e-bike. Eh, kukuha ako kasi ang hirap na yung naglalakad ako, pupunta namimili, dapat sa palengke. Eh, ang init, minsan mainit, minsan maulan. Diyos ko, sensitive skin ko, masisira. Alam mo na.
Wow, e-bike? Di ba mahal po yun?
Carry bells naman, Barbs, kasi installment naman yun. Di naman yun cash, kaya kaya-kaya ko yun.
Ah, siya nga po pala, Aling Cielo.
Ano? May kailangan ka ba?
Ah, hindi po. Paalala ko lang po sa birthday ko. Aasahan ko po kayo, ah.
Abay, oo naman. Ikaw pa ba? Naandun ako, huwag kang mag-alala.
Ah, sige po. Una na po ako.
Oh, sige.
Pupuntahan ko po kasi yung mister ko sa bayan.
Ah, oh, sige, ingat ka ha.
Sige po.
Saka mag-ayos-ayos ka, oh. Parang lagi kang may problema.
Ano po, Aling Cielo? Order na po ba kayo?
Oo, order ako ng liempo, tocino, hotdog ha, at saka bacon. Paborito yun namin eh. At saka, sa isang buwan ng bayad ha, huwag mo na akong sisingilin.
Ay naman, saan natin makikita yung si Aling Cielo?
Ewan ko ba kung saan sanay.
Speaking of, hayop na Aling Cielo yan. Kung ano nung binibili, tapos tayo hindi niya mabayaran.
Ewan ko ba dyan, mahal? Ay, magkusang magbayad dyan eh.
Sama mo ko, tara, puntahan natin.
Sige po, walang problema. O paano?
Thank you.
Dadalhin ko na mamayang gabi. Alis na ako.
Oo, dapat lang. Sige. Salamat ha, bilisan mo. Oh, Ron, Barbs, bakit ganyan ang mga itsura nyo? Parang pagod na pagod kayo sa buhay. Namomroblema ba kayo?
Hoy, Aling Cielo ha, tigil-tigil mo ako sa kartehan mo, nanggigigil na ako sa'yo.
Aba, magdahan-dahan ka sa pinagsasabi mo. Wala akong alam dyan.
Gigigil na ako dito, mahal eh.
Ah, ganito na lang po, Aling Cielo. Baka kasi kung saan pa mapunta tong usapan na to eh. Aling Cielo, baka pwede niyo na naman bayaran yung inutang niyo nung nakaraang buwan. Kailangan na kasi namin ngayon eh.
Grabe naman kayo. Para sa kakatiting na utang ko sa inyo, nagpapakilala kayo para kayo hindi babayaran. Aba, nakakaya sa mga tao dito. Sabi-sabi sinisingil niyo ako dito. Para kayo hindi babayaran na, konti lang yun ah.
Teka lang, Aling Shelo. Hindi ko na gusto yung talas ng dila mo, ha. Nung lumapit ka sa amin na mapuputulan ka ng kuryente, walang problema sa amin. Eh ngayon sinisingil ka na, ikaw pang galit? Ang kapal din lang talaga ng mukha mo, eh, no?
Hoy, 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 tumigil ka! Magbabayad naman ako! Pag nagbayad ako, isaksak niyo dyan sa baga niyo. Ang yabang niyo naman! Eh, marami rin ako binabayaran, hindi lang kayo. Meron akong e-bike, mga pinakukuha ko mga pagkain, inuutang ko rin yon. Babayaran ko kayo para naman kayo hindi makahintay dyan. Kakainis to mga to.
Aling Shelo, please lang. Kailangan na talaga namin eh.
Eh, babayaran ko nga kayo. Pagdating na ako may pera na, maghintay kayo. Matuto kayo maghintay, aba?
Aling Shelo, sumusobra na po kayo ah. Lahat po inintindi namin. Pero yung mayat maya, pinapaalala na lang po namin sa inyo yung mga inutang niyo sa amin. Nakakabili nga po kayo ng kung ano-ano, may e-bike kayo, tapos may mga frozen pa kayo. Tapos sisingilin na lang namin kayo kung ano-ano na po sinabi niyo sa amin.
Kapal talaga ng mukha nito, eh.
Kapal, mas makapal ang mukha nyo.
Nakakahiya na po mangsingil sa inyo eh. Ganito na lang. Sa inyo na lang po yung perang inutang niyo sa akin. Abuloy ko na lang ho sa inyo.
Aba, bastos na to ah.
Tara na, mahal.
Hmm? Hoy, nasa pamahay ko kayo.
Magbayad ka!
Kakaukaunti, ang yayabang maningil.